Good morning po sa ating lahat, guys. Ako po ay magwawalis ng aming harapan at medyo masukal na po. At ako po ay magpapausok din at aring punong aring puno ng tawag na re. Kaya naman ng dali ko makalimot. Rambutan ay parang kailan lang aring tinanim ko. Binili ko ari ng 150, di bading daw ari. Wala pa rin isang taon na nakatanim oh. Garni na ang kanyang ano. Garni na ang kanyang puno are. Are ang ano. Parang kailan lang aring tinanim eh. O, ganito nang itsura niya. Wala pa rin isang taon eh. 3 taon daw are ay mamumunga na. Yun ang sabi ng aking pinagbilhan. Yan po, pausukan ko para are eh, ano.
Ati, anya.
Bakit?
May pardible ka?
Eh, wala akong pardible. Ano kang papardiblihan mo? Ah?
Kailangan po na sa school.
Kailangan sa school baga ang pardible ako. Huwag mo niyayabang, Angelica, ha? Kailangan daw sa school ang perdible. Kailangan ng school o kailangan ng damit mo? Ano gang peperdiblihan? Dali.
Hindi, eh, kailangan din.
Ah?
Gawa ng magnet.
Gawa ng magnet, peperdiblihan. Ano ba? Hindi ko naintindihan ang sinasabi mong iyon. Alin ang peperdiblihan? Chay. Ano ang peperdiblihan? Ah? Anong peperdiblihan, anak? Sabi. Ano ang peperdiblihan? Wala man akong nakitang perdible.
Libre ko kay Nanay Edad.
E di bumili ka.
Papaya. Ayan guys, ang aming tanim na mais na apat na puno lang aring isang aray mataba. Wala pang bulaklak. Yung dalawa lang ang mayroong bulaklak.
Ha? Dali na, tangali ka na.
Ayan guys, nausok na yung aking silab doon. Nauusokan na yung aking tanim na rambutan.
Nakaw. Ang bata. Sabi ko magtuklaw.
Tatanggal na ako. Natuyo na yung palpak lang. Tatanggal ko rin puso ng saging. Ayan, lumiwanag. Dilim na dilim ang harapan ko. Ayan, ang puso ng saging. Dini sa may puso ng saging, tatay. Dini. Are, oh. Aring puso nga ng saging. Kailangan ng bata nga na ray.
Pwedeng gulayin yan na.
Pwede aring gulayin.
Kuha niya.
Doon ang...
Lasa yung ano, pusa.
Hmm?
Pusa.
Alin?
Yung saging.
Parang ano, saging ng puso ng saba.
Pag ari natuyo ay
Tsaka talas lang yung gulok. Makalabas mo. Oh!
kapuro na. Hindi mo ba ano? Madami na pala tayong sili, ano?
Sili.
Ha?
Siling bunga.
Di, siling talbos.
Talbos? Hmm.
Sabi mo si Miming. Akyat, Miming. So, ayan guys, nakapagwalis na po ako ng aming harapan at nakapagtanggal na po ng puso ng saging. Ako ay gagayak naman at papasok sa trabaho. At ang time po ng aking trabaho ay alas 8:30. Siyempre, kailangan mo nang maglinis-linis ng aming harapan at ang dating ko nga naman ay gabi na. Huwag mo muna rin tanggalan ng ano din muna sa may pugaran. Bakit ganun din yung pugaran? Kaya sino ba magpupo? So, ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. At saka, paki-subscribe na rin po dyan sa mga hindi pa po nakasubscribe ng aking munting YouTube channel. Maraming maraming salamat po. See you by next upload. Bye-bye!